May drug addict daw tayong Pangulo. Yan ang tirada ni former President Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang anak naman ni Digong na si Mayor Baste Duterte, inihirit na magbitiw na si P B B M. Magbabalita si Gio Robles.
Mister uh, President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Ito ang diretsahang apela ni Davao City Mayor Sebastian Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos sa pagharap sa isang Leaders Forum. Banat niya pa kay P B B M,
You are lazy and you lack compassion.
wala raw kasing ginagawa ang Pangulo para tugunan ang mga nangyayari sa bansa at kahit mamagitan man lang sa iringan ng mga kaalyado. Gaya na nga lang daw ng nangyayari kina Vice President Sara Duterte at House Speaker Martin Romualdez at ang gusot sa pagitan ng Senado at Kamara. Alam daw ni Baste na pag-iinitan siya pero sabi niya lang.
I'm ready to die or maybe leave, leave the Philippines, you know, like if some country will accept me, you know, like for political asylum.
Guest speaker din sa Leaders Forum ang dating Executive Secretary ni P B B M na si Attorney Vic Rodriguez. May pasaring pa siya sa bagong Pilipinas Rally ng administrasyon sa Quirino Grandstand.
Dito ho, hindi tayo ibinubus. Dito po, hindi kayo magkakaroon ng earned leave credits. Dito po, wala kayong pipirmahang signature para patunayan sa inyong mga department heads na kayo ay present ngayong araw ng linggo.
Sinabi nila ito bago ang One Nation, One Opposition Prayer Rally kontra People's Initiative sa Davao City kagabi na dinaluhan ng higit limampung libong katao. Present ang T V host na si Willie Revillame na ibinahagi ang pag-aya sa kanya noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para tumakbong senador pero hindi pa siya handa. Pero ngayon,
Pinagdasal ko itong mabuti. Kung ano po ang magiging desisyon nyo, yun ang susundin ko. Palagay ko, handa na ako.
si Duterte naman nagpakawala ng tirada laban kay Pangulong Bongbong Marcos.
May drug addict tayo na presidente.
Sabi pa ni Digong, meron din daw patunay sa banat niyang ito.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo.
Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo, kung hindi magkaibigan, magkakilala.
Pero marami raw ang nakakaalam nito sa militar at sa Malacanang. May banat din siya kina First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez na umano'y mastermind ng People's Initiative.
Mabuti sana kung bright kayo. Eh kung drug addict ka lang naman at may asawa kang hungry for power, tapos may isa itong taga Leyte, gusto siyang mag-prime minister,
Babala niya kay P B B M, ipahinto na ang People's Initiative kung ayaw nitong matulad sa kanyang ama.
pag pinilit mo ito, lalabas ka ng Malacanang kagaya noong panahon na pinalayas kayo. Pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan.
Nasa pagtitipon din sina Vice President Sara Duterte, ganun din ang kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos, pero hindi na siya nagbigay ng komento tungkol sa tirada ni Digong. Kasunod nito, naglabas ng pahayag ang Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na itinatangging nasa kanilang drug watch list si P B B M. Maski raw sa narco list na inilabas ng Duterte administration noon na isinailalim nila sa validation ay wala rin sa listahan si Pangulong Marcos. Para sa one P H, Gio Robles, News five.